Pwede siya kasi siyang maging issue, pwede rin siyang maging hindi issue kung napag-uusapan ninyo.
Correct.
Malay natin, 299 lang to ha, pero huwag kang mag-alala. Meron akong 1 milyon, nilalaan ko kasi yun para sa future. Kaya sa singsing 299 lang.
Yun. Iyan.
Mainit na pinag-usapan ang isyu patungkol sa natanggap na engagement ring ng hindi nagpakilalang netizen, kung saan ay tila kinwestiyon niya ang kanyang halaga sa fiancé niya, lalo na nang malaman ang presyo ng singsing na ibinigay sa kanya nito nang mag-propose ito dahil nagkakahalaga lamang ito ng 299 pesos. At sa hindi inaasahan ay mabilis na kumalat ang nasabing post ng netizen at nagkaroon ng iba't ibang diskusyon ng marami tungkol dito. Hindi kasi naiwasan na may pumanig sa opinyon niya, lalo't aniya ay 8 taon din silang naging magkarelasyon na sapat na panahon na raw upang sana'y nakapaghanda na ng mas magandang engagement ring ang boyfriend. Gayon pa man, may ilan na hindi nagustuhan ang hinaing niya, lalo't ani ng ilan, hindi na raw importante kung gaano man kamahal ang singsing, basta't sincere umano ang boyfriend sa hangarin nitong pakasalan ng babae. At dahil nga sa iba't ibang opinyon ng marami at tila magandang topic na ito, maging ang mga kilalang personalidad ay hindi rin nagpahuli sa kanilang sariling opinyon tungkol dito. Latest nga dito ang opinyon ng host comedian na si Vice Ganda, kung saan hinangaan ng marami ang kanyang mga naging pahayag sa usaping ito. Ayon sa mga pahayag niya, kung wala kang pera, pwede mo namang sabihin na, pasensya na, gipit ako. Tayo'y mag-aaral pa. Gusto kong ibigay sa'yo yan pero hindi ko pa kaya. Parang yung engagement ring. May nag-propose sa'yo pero 299 pesos lang naman yung ibinigay na singsing. Pwede siyang maging issue at pwede din siyang maging hindi issue kung napag-uusapan. Malay natin 200 pesos lang to, pero huwag kang mag-alala. Meron akong 1 million pero ilalaan ko yun sa future natin, kaya ganyang singsing muna. Isa rin sa nagbigay ng kanyang opinyon ay ang actress vlogger na si Toni Fowler dahil makailang beses na rin umano siyang nakatanggap ng singsing mula sa kanyang mga nakarelasyon at sadyang mga mamahalin din. Inisa-isa niya rin ang lahat ng singsing na ibinigay sa kanya ng ex-boyfriend na si Rob Moya at ikinumpara niya sa nag-iisang singsing na ibinigay ng boyfriend niya ngayon na si Tito Vince. Aniya, hindi maikakailang talaga namang mas mahal ang lahat ng singsing na bigay ni Rob kaysa kay Tito Vince. Ngunit mas na-appreciate niya raw ang nag-iisang singsing na yun mula sa boyfriend. Mga pahayag ni Toni, "This is not about kung gaano kabongga yung pagkakapresent, but this is about time and effort. Yung kilala ka ng partner mo kung talagang ano ba yung gusto mo. Mas naramdaman ko kasi na mas pinakinggan ako ng jowa ko. Mas kabisado niya ako. Alam niya na hindi importante sa akin ang singsing, kung gaano kamahal. Ang importante sa akin, andun yung buong pamilya ko na meron silang approval."
Samantala, sinabi rin ni Toni na para sa kanya ay hindi deserve ng naturang uploader ang mga pamabash ng ilan. Ngunit sa tingin niya raw ay kinulang lamang ito sa maayos na eksplanasyon tungkol sa totoo nitong hinanakit. Gayunpaman, kung ramdam naman umano ng babae ang sinseridad at plano ng lalaki para sa future nila, ngunit sa presyo ng singsing pa rin ito nakatingin, materialistic na umano ito at hindi na deserve bigyan pa ng singsing.